Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay iniaalay natin para sa ating mga overseas Filipino workers. Ang mga bayaning nagbabanat ng buto sa ibang bansa para sa kanilang pamilya at bayan. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang humingi ng gabay, proteksyon at kalakasan mula sa Diyos para sa kanilang kaligtasan at tagumpay. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pasasalamat at pag-asa para sa aming mga kababayang O F W. Salamat po sa kanilang sakripisyo, sipag at determinasyon na magtrabaho sa malayo upang maitaguyod ang kanilang mga pamilya. Hinihiling po namin ang inyong gabay at proteksyon sa bawat hakbang na kanilang gagawin sa kanilang trabaho at buhay sa ibang bansa. Panginoon, naway palaging maramdaman ng aming mga O F W ang inyong pagmamahal at presensya, lalo na sa mga oras ng kalungkutan at pangungulila. Bigyan ninyo sila ng lakas ng loob upang harapin ang mga pagsubok at hamon na kanilang kinakaharap sa ibang bansa. Tulungan ninyo sila na magtagumpay sa kanilang mga gawain at magpatuloy sa kanilang pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Sa kanilang mga pamilya na naiwan dito sa Pilipinas, hinihiling namin ang inyong patnubay at pagkakaisa. Sana'y palaging maramdaman ng kanilang mga mahal sa buhay ang kanilang pagmamahal kahit na sila'y malayo. Bigyan ninyo po sila ng kalakasan at pag-asa at sana'y patuloy silang magkaisa sa pagmamahalan at pagkakaunawaan. Sa kanilang mga amo at katrabaho, ipinapanalangin namin ang inyong gabay at pag-unawa. Sana'y magkaroon ng magandang relasyon ang aming mga O F W sa kanilang mga katrabaho at amo at sana'y mabigyan sila ng tamang paggalang, pagpapahalaga at pagkilala sa kanilang mga sakripisyo at kontribusyon.
Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok at pangungulila, hinihiling po namin na bigyan ninyo ang aming mga O F W ng tibay ng loob at pag-asa. Sana'y magpatuloy sila sa kanilang mga pangarap at hangarin para sa kanilang pamilya. Ipagkaloob ninyo po sa kanila ang inyong biyaya upang magtagumpay sila sa kanilang mga layunin at mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga mahal sa buhay. O Diyos, sa bawat sandali ng kanilang buhay, kami po ay humihingi ng inyong patnubay at proteksyon para sa aming mga O F W. Sana'y ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa kanila ng kalakasan at kapayapaan sa kanilang mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay, lalo na sa aming mga O F W. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa mga O F W. Sana'y patuloy tayong gabayan at protektahan ng Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay, lalo na sa ating mga kababayang nagbabanat ng buto sa ibang bansa. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.